Sa paghahandog ng bulaklak na ito, naway magsilbi itong sagisag ng ating paninindigan sa mga adhikain ng ating mga bayani.
Isa pong karangalan na makapaglingkod po dito sa ating bayan, dito po sa ating syudad ng Bacoor, Cavite.
Ang araw na ito ay ipinundar sa pawis, dugo at buhay ng marami sa ating mga ninuno. Lagi nating ipagmalaki na tayo ay mga Bacooreño at kaya nating harapin ang mundo gamit ang ating angking galing at talino. Tunay nga namang pang-international ang marching bands ng ating bayan. Palakpakan po natin ang El Gobernador Band at lahat ng marching bands ng Bacoor.
Patuloy nawa tayong mag- magmalasakit at magtulungan at pahalagahan ang ating kasaysayan para sa mga magandang kinabukasan. As we strike as one, dahil sa Bacoor, at home ka dito. Happy one hundred twenty-seventh Philippine Independence po sa ating lahat. Mabuhay po ang bansang Pilipinas. Mabuhay ang lahing Pilipino.